Ayan o. Kap, pare kayo nagsusulo yata. Pare kayo nagsusulo. Ha? Galing kami kanina sa Aslom. Sa Aslom kay galing kami kanina sa Aslom. Naglibot-libot lang kanina.
May tayo. Tara maligo.
Yung mga idol, si Kapitan, no? Yun. Yan. The best yan mga idol. Parang wala na yata. Nag-uwi na. Wala, wala, wala. Oo, kami lang. Wala na.
Alo! Takot na huwag ka magyapak.
Yung mga idol, ang ganda ng place dito mga idol. Oh. Tignan mo. Marak information, grabe, the best, no? Ano ako sa magina mga idol. Grabe, the best. Baka may bangka lang mga idol, tutulungan ko to eh. Pero tulungan natin pa paano, no? Grabe, lupit. Kap! Labas na!
Ano?
Ano, away. Ayan mga idol, oh. Grabe. Bate mo na, bate mo.
Hi!
Bate mo sa teacher niya, abot ka nun. So mga idol, yun. Yun.
Ako na to.
Ito ang ano, ah.
Ako na ito.
Uh, anong ang tawag daw?
Hi! Welcome to Bading!
<laughs> Ano ta?
Pulang buhangin lang.
Yung mga idol, pamangkin ko yun, mga idol, no? Kambal niya, mga idol.
Nandito kami sa Pulang Buhangin!
<laughs> Ayan, pakapalaglag. Walang buhangin. <laughs> Yan mga idol, no? Yan mga idol, pamangkin ko yun, no? Yan.
Guys, dito po kami sa Pulang Buhangin.
<laughs> Kumayo din mga idol na yan.
Ay guys, ako si Daddy Pa Vlog T V guys.
Yun. Yung mga idol, follow nyo kanya Facebook page, no, mga idol, no? Yan, the best, no?
Dito po kami sa Pulang Buhangin.
Yan, mga idol.
Bebe!
Kaya namin yung place dito, mga idol, no? Yan si idol, mga idol, oh. Yan, oh. Pakita mo sa idol, no? Yan si idol, nang ano, nang huli yata. Idol, ano, anong hinuli mo dyan, idol?
Bagong!
<laughs> Mga idol, pagong na hinuli niya, mga idol. Ayan. So tara, mga idol, oh. Ganda place dito, mga idol, oh. Yan, oh.
Ah, may nagagawa ko dyan, oh.
Yan, oh. Ito the best, mga idol, oh. Ang ganda ng rock, rock, or, ay, alam, nabubulol ako, mga idol, no? Yan, ganun. Sorry po, yun.
Ibig sabihin mga idol, may pain niya. Ito rin, maubos. Ganda spot dito mga idol, no? Next next time mga idol, no? Hanggang pangul tayo dito. Ganda na mga idol, oh. Yan, oh. Ayan. Ayan mga idol, patatapos ayan, oh. Ayan. Yan, mga idol, no? Happy San Happy San Juan po sa lahat, no? Ayan. Grabe the best, no? Tapos mga idol, may naiwan dito. Hindi ko alam kung kanino to, eh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, mga idol. Ganun ba to? Ipit.
Ipit si Diana.
Diana. Yung mga idol, may naiwan na ipit yata. Pa para sa ano ba to?
Ipit! Buhok.
Sa buhok?
Ipit.
Anong pangalan? Diana?
Ipit! Lip.
Hoy Diana, shoutout sa iyo. Iniwan mo yung ipit mo. Ayan mga idol, oh. Ayan, oh. Naiwan yata mga idol, oh. Bibuhin natin mamaya. Taga saan kayo?
Ano ko ilo?
So mga idol, oh. Ganda ng ano dito, guys. Pero medyo ingat, no, mga idol. Grabe, guys. Oh, ano masasabi nyo?
Ganda guys! Ganda ng bating guys!
Ganda ng place. Okay, go, go, buddy. Ganda daw ng bati mga idol.
Kaya, pumunta na kayo dito guys kung gusto nyo! Ang sarap maligo!
Sa maligo.
Magdala ka ng
Sa maligo. Dagat. Yan. Yung mga idol, yung pamangkin ko yan mga idol, no? Yan. Yan.
Tayo sabi eh.
pagka ano, yung
Kumakipap.
Tapos mga idol, ito yung ano, kakambal niya, no? Kakambal niya.
Bal.
Malo, hindi ko lagi ng
Yan.
Bal.
Tapos ito yung pamangkin para sa mga idol, yun.
Sa ba, posting ba, posting ba.
Yan, no?
Talaga yung para isang posting ba?
Parang three wins eh. Yun, no? Mga idol, oh.
Oh, labas yung isa oh.
Ayan.
Init ko bawal.
Oo, oo, para wooden. Para, parang konting akyat.
Oh, malaki pala yung sal.
So mga idol, oh, thank you sa God, no?
No, no, no.
May dog. Yun.
Para ipupus natin. Pag yung maganda nakita ko, pupus ko yan.
Thank you kay Lord, no? Yan. Mga idol, oh. Mamaya bibuin natin.
Ba't ito yung video? Hindi naman ko ko.
Ano, picture lang. Pag mga ano, picture.
Ayan.
Hindi ka nagpin na pin.
Yan si Idol, ano? Idol, ah...
Ay.
Dad, Dad. Ano yun? Daddy? Ano ba? Anong, ano?
Ah.
Anong ano mo?
Ah, ah, Daddy Pa Vlog T V at Giancarlo Cuneo Vlog T V.
Ano ba yun? Anong channel yun?
Yung sa YouTube channel ko, Daddy Pa Vlog T V.
Ayun, mga idol nyo. Subscribe nyo, mga idol, no?
Daddy Pa Vlog T V, guys.
Daddy Babs T V.
Ay na!
Ah, sa YouTube, guys.
Facebook.
Sa Facebook, Daddy Pa Vlog T V pa rin. Tapos, at yung ano naman sa sa ko rin, dalawang page ko kasi guys, at uh, Giancarlo Condino.
Kabangin ba? Silaw.
Ayun ang
Sana sala, mga idol. Ano ka tunay? Yung channel mo?
Ah, yan sa yan talaga yung, yung Daddy Pa Vlog T V.
Daddy Babs T V, ano yun?
At saka sa YouTube at saka sa page ko rin.
Ano yun? YouTube or what?
Di maintindihan natin mga idol, hindi, hindi maintindihan yung sinasabi.
Bali dalawa, bali dalawa guys. Bali dalawa. Kasama ko para hindi mag ano ko.
Ah, ibig sabihin kasama mo.
Yes po. Oh. Tapos ang isa dyan kala ko Nino rin.
Ayun, yun mga idol, no.
Bali dalawa ang ano ko account.
Yun, nahuli na!
So, mga idol, dalawang account.
Yes, yes. Tapos
Daddy Pabs, ano yun? YouTube channel mo or...
sa YouTube at saka sa page pwede din isa. Dalawa pa yan, bali dalawa, bali ang pangalan.
Hmm, yun.
Pakipalo na lang ako.
Yung mga idol, follow nyo si ano, si Daddy Pabs T V, no?
Kung hindi na, ano, pakulay, pakulay sa puwet.
Ito po yung puyo. Umaya na dito.
Giancarlo, Giancarlo Codino, yun. Kaya ang Facebook, no?
Dali sa'yo na.
Wow, grabe, the best mga idol. Thank you Lord sa binigay mo sa amin, ano, ah, yun. Mga idol, pwede mga hul dito ayo. Yan. Mga idol, oh. Grabe, grabe. Kala may may ba't may number number oh, yun. Yun, kita niyo mga idol, oh. M, ano, M ba yun? Yun. Eh, kasi may mga number number siguro nabili na mga idol siguro. Ayan. Ayan, oh. Um, wow, grabe, the best. Mga idol. Talaga, mga idol. Yung tingin nga para kaya idol sa may may-ari ng bangka, sinamahan tayo. Yung kagandahan mga idol, no? Meron pa rin mga idol. Meron pa mga idol, oh. May isda mga idol, oh. Para maliit siguro na isda mga idol. Yan. Yan. Yes.